Saan ka galing, ani ko? Lumipad yung gulong ng van?
Nakapulot ako ng gulong. Baka tatay pingawan istad na kita.
Lumipad brake drum. Ayan niya, oh. Experience.
Ako man na istad na.
Ginagamit na hindi maigpit yung stud. Lumipad tuloy doon sa malayo. Unexpected, uh, aberya. Putol. Yan mahirap sa mga single bearing. Oh. Kanino ba to? Kanino to? Oh, gasgas kang doon, oh.
Hinto ko dyan, no? Tapos nung ano eh, arangkada ko ni.
Baka sinipa mo naman.
Ha?
Baka sinipa-sipa mo.
<laughs> Chilag ko, ha?
Oh, kaya naman pala, eh, oh. Kasi mga pasaway, eh. Buti na lang mabagal yung takbo. Putol ang axle. Oh, chain block, chain block, chain block. Yun, gasgas hanggang doon, oh.
Timbla na.
Ha?
Kumana din ginagawa ko, ha?
Yun, nakadikit na yung differential doon sa baba. Backing plate. Mararo na.
Nakuha ko lang kailang, ha?
Aberya, aberya. Kaya ready to tow na. Bitin na, bitin na. Oh. Kapiraso na lang yung natira, oh. Buti na lang hindi sa city natanggal. Ayan, driver natin yung galing din.
Ha?
Sumabog.
Nayubog na, tinamaan ni Mayat niya, pindot niya.
Ay, nayubol. Grabe. Bumigay yung I-beam. Ikot doon. Ano, wala kay. Nayubol? Nayubol. Oh. Bigat pa naman karga. At ano, mabalin alisi ba si Tetani? Ano mga kasi bilugan?
Loader sana, no?
Takbo ah.
Wala, mahina naman yung sakyan ko. Di kaya nito. Naghatak ako pero wala. Hindi kaya nito. Loaded ko naman. Kanino to? A P D?
Oo.
Sakit, sakit. Reflector ka, no?
Kuya!
Ay, sa kaya muna.
Adda di triangle mo kada reflector na?
Warning device.
Wala din ganon. Ay, likod, orange tao.
Oo. Kaya,
Pwede, pwede na yun.
Buglay. Buglay na tayo, yuli pa eh.
Ay, pwede na eh. Ah, kapag ito binigay na eh.
Dua, uri jay banger na. Ay, napugsa.
Uy, ay di muna gamin.
Ay, muna dita na sana yung saruno ajay.
Uy.
Sinupyad na.
Muna atit ako ah. Tingnan mo na nga ng tog eh, bago jay.
Oo. At least masipit to kaysa tasang-sangatan kita sa lugan.
Hmm.
Bakit na yuli na lang, no di tatay nga ko talaga ako makalabas ah.
Dakal na.
Oh, dali.
Ha?
Delikado.
Itong gawsa na.
Hindi na kita man na tatlo tulong daw.